Hi guys, good day, Angelo here. Welcome to my channel, welcome to my vlog, and welcome to another booking vlog. So today guys is Friday and it is already 12:03 p.m. So traffic na dito sa may bandang Santa Lucia, Marcos Highway. And then currently we are here at Petro Gazz. So nagpagas na tayo habang nag-aantay ng booking kasi wala pa pumapasok since nag-online tayo kay Grab Express kanina. And then ayun, dito sa Transportify naman, meron akong inaabangan na booking. So ano siya, 271 na fare, 8 kilometers. Pero ang pickup niya is 11 kilometers yung distance ko. So check natin kung tumaas yung fare na to, at pag tumaas ang fare na to is kukunin natin yung booking na to, okay? So update ko kayo guys later. Wait lang.
A few moments later.
So ayun na nga guys, tama yung hinala ko, tataas yung fare ng booking na inaabangan natin kay Transportify. So ito yun. Yung fare niya kanina is 271 pesos and then umangat siya ng 846. So ang pickup niya is 11 kilometers sa may Mandaluyong and then dadalhin natin sa San Roque, Pasig. So ang total distance ng travel na to is 8 kilometers lang. So yun, proceed na tayo, baka inaantay na tayo ni customer and update ko kayo guys later. Okay guys, nakarating na tayo dito sa pickup locations. Grabe ang traffic sa Marcos Highway. Kaya hinanapan tayo ni Google Map ng ibang daan na medyo maluwag. And eto na yung mga items guys, mga empty bottles. So dadalhin natin to sa San Roque Extension Pasig sa cold industry. So nakapag-pick up na tayo before and yung mga product na kinuha natin doon ay mga alcohol. So again, this fare is an 846 pesos with 8 kilometer distance. So ayun guys, update ko kayo later pag naihatid ko na tong mga empty bottles. Okay guys, so on the way na tayo sa ating drop-off location. And ang estimated time of arrival natin is 23 minutes. Pero hindi ko alam kung legit yan kasi empty bottles yung dala natin. So doble ingat tayo. Medyo naririnig kong kumakalansing yung mga bote sa likod. Ayan, ayan na siya. <laughs> So ayun guys, ang way natin kay Google Map is sa may Mandaluyong, then EDSA, Kalayaan Avenue, and then C5. So let's go guys.
Ayun guys, update lang. May tumawag sa atin na transporter fleet. So ito yung designated team ni Transportify na naghahanap ng mga driver for scheduled booking. So tinanong ako kung pwede daw ako ng 5 PM sa Diliman ang pickup and then dadalhin sa Pasig. Yung fare niya is 564 yata yun. And then yung total travel distance niya is 8 kilometers. So dinecline ko siya guys kasi wala na sa plano ko kumuha ng Transportify booking after nitong booking natin. So pagkahatid ko nito sa drop off, magfo-focus na tayo kay Grab Express. Ayun. Kaya ko lang naman kasi kinuha itong Transportify booking na to kanina is para makaalis sa area na yon sa Marcos Highway. And then, syempre, ang taas ng fare. 8 kilometers tapos 846 pesos. So ayun guys, yun lang. Share ko lang yun. And update ko na kayo sa drop off na. So ayun guys, nakarating na tayo dito sa drop off location natin sa San Roque, Pasig. And nai-drop off na natin yung mga empty bottles kay Idol. So goods na yung Transportify booking natin, completed na yung 846 pesos fare. And the next thing we are going to do is to request a early payout kay Transportify para magamit natin yung pang gas mamaya. So goods na goods yun. And then nag-online na rin ako kay Grab Express. So tatambay tayo dito mga 15 minutes. So time check is 2:13 PM. So pag walang pumasok kay Grab Express, maybe lipat tayo ng pwesto or gapang tayo papuntang Terminal 3. So that's it guys. Update ko kayo later. Okay guys, finally meron na tayong booking kay Grab Express. So ang pickup niya is sa may Julia Vargas, 3.9 kilometers, and ang estimated time of arrival natin is 9 minutes. So Ex-Quadra Tower tayo. So yun guys, proceed na tayo sa pickup. Yun guys, nandito tayo sa Ex-Quadra Tower para sa pickup natin for first booking kay Grab Express, and ayun na yung mga item. And dadalhin natin to sa may Greenfield. So 2.7 kilometers lang and 19 minutes yung estimated time of arrival. So 247 pesos to, plus 15 and then plus 5 gem, and then Grab Pay to. So ayun guys, proceed na tayo sa ating drop off location. See you later guys, update ko kayo.
Okay guys, so nandito na tayo sa ating drop-off location para sa ating first booking kay Grab Express, and naiabot natin yung mga item kani Idol. So goods na yung Grab Express booking natin. And then right after natin makomplete yung booking, may pumasok kaagad na panibagong Grab Express. But unfortunately, kinancel ni customer nung papalis na tayo. So ayun, abang-abang ulit tayo. And let's see if meron pang booking na papasok kay Grab Express. Okay guys, so meron na tayo panibagong booking. Grab Airport siya. So 1.2 kilometers lang yung distance natin sa pickup. And ayun, proceed na tayo guys, baka makancel ulit. So update ko kayo guys pag na-drop off ko na si customer sa airport. Bye for now. So yun guys, na-drop off ko na si Idol dito sa Terminal 3, departure gate 3. And right after natin makomplete yung booking, eh meron din pumasok na Grab Airport. So saktong-sakto, dyan lang sa departure niya binook. So gate 6. Ayun guys, puntahan ko na si passenger. And thank you Grab Express for our Grab Airport booking. So yan, mamaya guys, update ko kayo. So yun guys, nandito tayo sa SM Mall of Asia. And na-drop off natin yung ating mga pasahero galing sa Terminal 3 para sa ating second Grab Airport booking. So time check is 5:42 p.m. And let's go back to the airport. Maybe Terminal 1 or Terminal 2 tayo diretso. So ayan guys, update ko kayo later for another Grab Airport booking. Alright guys, update lang. Meron na ulit tayong panibagong Grab Airport booking. So Terminal 1 ang pickup natin, and then papunta tayong Newport World Resort. So update ko kayo guys pag nakuha ko na yung pasahero and pag na-drop off ko na siya. So yun guys, meron na naman tayong Grab Airport booking. Thank you so much po. Kasi kanina pag drop off natin guys sa Newport World Resort, may pumasok na Grab Airport. Ito nga yun, sa Terminal 3 ang pick up. And then dadalhin natin sa may bandang Pasay, so Sofitel. So ayun guys, medyo traffic. Bay 10 daw siya. So update ko kayo guys later. Stay tuned.
So yun guys, naihatid ko na si Idol dito sa Sofitel Hotel and Resorts. So ramdam na ramdam ko yung pagod ni Idol. Mukhang gamit na gamit yung Amerikana niya. I mean, barong Tagalog niya para sa araw na to. So yun, 390 pesos yung kinita natin dun sa booking na yun. So balik tayo ng airport guys. Sana meron pang isa or dalawang booking. Okay, let's go! So ayun guys, papunta na tayo ng Terminal 1 kasi meron na naman tayong Grab Airport booking. So thank you so much, Grab Express. Ayun nga, 11 minutes yung estimated time of arrival natin sa Terminal 1 sa Grab booth. And then 2.1 kilometers yung distance natin. Tapos ang booking na to guys is 390 pesos plus 50 cash payment. And then dadalhin natin siya sa Red Planet sa Poblacion, Makati. So ayun guys, let's go na sa Terminal 1! So yun guys, nandito na tayo sa Poblacion, Makati sa Red Planet and na-drop off natin si Mr. Sharma. Nagkaroon lang tayo ng delay dun sa Terminal 1 kasi sa Grab booth tayo pinapapunta ni Mr. Sharma, yung passenger natin. Kaso ang problema, si Terminal 1, meron ng bagong policy na pagka Grab Airport ay kailangan na natin mag-present ng Grab ID kasi restricted area yon and I'm not really familiar with that policy. So sabi ni security officer, nung February lang in-implement yung Grab Airport, eh nung parang mga 3 days ago pa lang ako nag-start ulit kay Grab Airport, nakakuha ng booking kay Grab Airport. So ayun, goods naman na yung biyahe namin, na auto in ako. Kumbaga, I need to speak in English para lang makausap si Mr. Sharma kasi businessman siya. And then, ayun, that's it guys. So, balik tayo sa airport and sana makakakuha pa tayo kahit isa or dalawa. So guys, update ko kayo pag nakapunta tayo sa airport. So yun guys, after ng Grab Airport natin sa Red Planet, Poblacion, Makati, nagkaroon tayo ng panibagong booking kay Grab Express. So 1.5 kilometers yung distance papuntang pickup sa Manmaru Japanese Restaurant sa Makati lang din. And then 9 minutes yung estimated travel time. And then yun, pinuntahan kaagad natin. Tapos eto na pala yung mga item guys. Tapos dadalhin natin sa may New Alabang Village, 643 pesos plus 3. And then yung Distance nito sa drop-off is 22 kilometers and 43 minutes yung estimated time of arrival natin sa drop-off. So time check is 9:23 p.m. So proceed na tayo. Medyo late na and see you guys sa drop-off location. So yun guys, papunta na tayo ng New Alabang Village. And sinubukan kong tawagan yung contact person sa drop-off kaso hindi nagre-ring. And nag-message din ako para sana magpaalam kung pwede tayong dumaan ng SLEX kaso hindi nagre-reply. So proceed tayo ng New Alabang Village ng service road ang daan. Medyo mabigat din kasi itong SLEX, nasa 122 yata, 122 pesos yung toll fee. So ayun guys, see you na lang sa drop-off location sa New Alabang. Alright guys, so nakarating na tayo dito sa New Alabang Village and naiabot ko na yung mga gamit ni Ma'am Anika kanina, Idol. So all goods na yung Grab Express booking natin. And so far, naka 7 bookings tayo tonight with total of 2,773 pesos. So time check is 10:30 p.m. So inabot tayo ng isang oras sa biyaheng ito, sa booking na to. And I'm thinking na baka bumiyahe pa tayo, sagarin ko na to. Balik tayo ng airport. Let's see if makakuha tayo ng booking ng Grab Airport. Isang ikot lang, Terminal 2, 1, 4, and 3. Pag wala, uwi na tayo. Okay? So that's it guys. Update ko kayo later. Alright guys, so update lang. After natin lumabas ng New Alabang Village, gumapang tayo papunta dito sa Sucat, Parañaque. And pinasukan tayo ng booking na Grab Airport dito sa may bandang duty free. So pipick upin natin to sa Terminal 1 and ihahatid lang natin si passenger sa Terminal 3. So goods na goods to. Bago tayo umuwi, sana maka dalawa pa tayo. So yun guys, nai-drop off ko na si Madam dito sa Terminal 3. And then may panibagong Grab Airport ulit tayo na booking. So bababa lang tayo na arrival. So Bay 4 daw sila. And then yung Drop off nito is sa Valenzuela. So malaki-laki yung fare, 1,000 plus. So yun guys, ikot muna ako and see you later.
After 10 years.
Okay guys, finally we are here at Valenzuela after 1 hour and 30 minutes. So naihatid ko na si Idol sa kanyang pamilya. All goods na all goods, swabe daw yung biyahe natin. So ayun, recap tayo guys. Grabe yung booking natin kahapon at ngayon inulan tayo ng Grab Airport. So ayun nga, dalawang Grab Express tayo and anim na Grab Airport. So that is total of 8 bookings with 3,055 pesos fare. And then yung booking natin dito sa Valenzuela na pumasok ngayong March 2nd is 1,400. Pero ang fare lang dapat ni Idol is 1,040 plus yung 69 pesos na NLEX toll fee. So 1,109. And then hindi natin kakalimutan yung booking natin kay Transportify. Meron tayong 846 pesos doon. So grabe, hindi ko ni-expect tong fare na to or kita natin sa Grab Express. So malamang sa malamang magpapagas ako nito ng 1.8 or isarado natin 2,000 para meron tayong pasobra panggala bukas. Okay? So yun guys, time check is 1:15 a.m. Uwi na tayo. So yun guys, this is Angelo. Thank you for watching guys. Please subscribe and see you on my next vlog. Bye for now.